Pananakit ng kasukasuan, balakang at tuhod madalas nareresolba raw sa hilot. Kaya ang gout na dulot ng mataas na uric acid, dinadaan na rin ang panggagamot sa hilot.
Yan. Sige, sige lang. Yan.
Sila ang kalimitang lumalapit kay Domingo para magpahilot. Ang kanilang iniinda, gout at pamamaga ng kasukasuan. Ang twenty-five anyos na si John Joseph, linggo-linggong pinahihilot ang kanyang gout.
Po na una po yung consultation ko sa doktor at binigyan po ako ng reseta ng doktor. Parang di po may, may effect po sa akin na kailangan ko na pong gumaling yung gout ko kasi may trabaho po ako na hindi pa ako nakakapasok.
Mo na natural waste ng katawan ang uric acid ayon kay Doctor Jonathan, internal medicine doctor.
Two-thirds ng uric acid sa ating dugo ay galing mismo sa ating katawan. At ang uh, one-third nito ay kadalasan nasa outside sources. Kailangan i-eliminate yan sa ating katawan sa pamamagitan ng pag-ihi or pagdumi. Meron din itong kinalaman sa genetic factor. Kapag mataas ang uric acid sa dugo, uh, nag-aano to, nagki-crystallize, no? So parang nag-start siya mag-crystallize and uh, usually nadideposito yan either sa kidneys, nadideposito itong mga kristal nito sa joints at pwedeng mag-cause ng pamamaga. Ang klase ng arthritis ng gout, no, medyo agresibo ito at uh, uh, it may be parang a benign, benign sounding uh, arthritis.
Ang pananakit ng paa ng bus driver na si Melchor, dulot umano ng gout.
Ang pakiramdam ko kasi sa aking paa, yung, yun nga, yung rayuma. Pag nainuman ko ng pain reliever, nawawala. Yung bang sa probinsya, tapal-tapal ng <laughs> ano, mga dahon-dahon. Yun. Kaya medyo humuhupa. Tapos palipat-lipat lang sa kabila kong paa.
Dapat